Ano? Linaw pa. Ay, oh, puto masarap. Sampu. Yan. Pansit na yun?
Pansit gisado, pansit malabon.
Ah, hapon. So,
Ayan po, tulingan.
isang magandang buhay mga ka-farmer. Saan to? Grabe. Pamilyar ba kayo? Saan kaya yan? Uy, saan kaya ito? At mag-aalmusal lang tayo doon. Grabe, layo ng biyahe. Mag-aalmusal lang, ano. Joke lang. Adventure na naman tayo mga ka-farmer, syempre. So, maluwag. <laughs> Pag maluwag, walang pasok ang mga bata, ay di biyahe tayo. Syempre, para naman eh masaya ang puso dahil palengke na naman tayo mga farmer. So, ayan, tayo po ay pupunta ng Mariveles. Pero itong video na to ay, ay feature natin yung makakain doon kung kayo po ay papasyal. Ano ba ang meron uh, makakain? At yung kanilang, uh, doon na kami mag-aalmusal. Ako, nagpagutom talaga ako eh. <laughs> So ayan, gusto ko pa lang munang batiin ng happy happy birthday si Tita Marites Galang. Tita Marites Galang, happy birthday sa iyo. At nagamit na ba yung kawali na regalo? <laughs> Yung wok, may wok po siyang ano. Uh, shoutout na rin kay Tito Rick at kay Rica, syempre. So ayun. At gusto ko ding bali batiin pala si Nanay Ani ng U K at ang kanyang mga kapatid niya si uh, Mila Gilbert at uh, Perry Pearly. Ay, ah, <laughs> Pearly Perry pala yan.
Barely, barely.
Hello po sa inyo dyan. Maraming salamat sa suporta ninyo at uh, malay nyo magkita-kita din po tayo, uh, God willing, di ba? So ayun, sana may, may time kayo na makapasyal din sa amin, lalo na't mayroon na ring munting kainan Sabado Linggo. So may rason na kayo para pumasyal, sama na din sa pasyal, ano. Pero wala namang pilitan, sa may gusto lang. <laughs> So ayan, marami pong salamat sa suporta. At ayun, dito tayo sa Mariveles. Kanina umaambon sa daan pero ngayon ay uminit na naman. Shoutout na rin kina Tita Crescencia Bradley, yung mga mahilig din po sa palengke. Ate Marisa Kristovich. Ayan, kailan kaya uwi si Ate Marisa? Sana makapasyal din. At syempre kay Tito Luis Laconico na laging nagtatampo. Ayan. <laughs> Hindi naman. So, uh, si Tita kasi ang nagre-report sa akin.
Tita Susan, hello po sa inyo. Susan Laconico, syempre. Ayan, ah, ah, ah. Sa mga ano din, mahilig sa palengke dyan, hindi ko na kayo mapangalanan lahat. Maraming salamat po sa suporta ninyo. Sa mga gusto magpabate, ayan, andyan lang po ang aming Facebook page, Kafarmer. Doon po kayo mag-message at ang comments ay hindi na po gaano naasikaso din. So, ayun, sisilip-silip. Pero, ayun nga, pag may mga pabati po, especially ano, doon na po kayo sa Facebook page at para siguradong mababati po yan. Kahit huli man daw at magaling, na ihahabol pa rin. Ayan ang kasabihan. So, daig ng maagap ang masipag at daig din ng sipsip ang maagap. So, ayun po mga ka-farmer ang ating kasabihan ngayong araw. Punta tayo ng palengke. Kain muna tayo. Ayan, almusal na tayo. Mariveles. Dito yung kanilang prutasan. Ayan, gulay. Pero dito tayo. Gutom na eh. Kain muna tayo. Ha? <laughs> Pasalubong sa mga batang naiwan. Siyempre. Uy, sarap ng ano. Oh. Bili tayo nito, baon. Ano ba yung kakaiba? Na? Yung kakaiba. Ito, paborito ko to eh. Saging. Turon. Mahaba yung turon nila. Ito po turon din. Ito, papares lang. Tapos ito, masarap yan. Bili tayo. Buchi. Oh. Buchi, buchi. Magkano po? ten. Ano, ilan? Pang biyahe. Kahit fifty pesos. Hindi, ten. ten, di ba, miss? Oh, ten. fifty pesos. Habang nagbabiyahe, baka magutom ka. Ayun yun, oh. Oo. Niluluto yun na yun. <laughs> Ang kakanin, eh. Same same din po, ano. Linaw pa. Ay, oh, puto, masarap.
Sampu. Ilan po? Sa inyo, bossing?
Ano, may gusto ka? Gusto ni, ni Chichi kutsinta, di ba?
May fifty po, may seventy-five.
Ito, puto.
Yan po yung puto pao.
Ah, puto pa.
May palaman po na ano yan, asado.
Parang upgraded na puto na eh.
Mm, opo.
Ito na lang, bebe. Paborito ni Chichi yan. Ha? Ah.
Ilan po? singkwenta lang po yan.
Kano yun?
singkwenta po.
fifty pesos. Huwag mo na yung plastic.
Plastic po. Diyan na lang po. Isa pa po sana para wala nang daig.
Isa lang.
Para
<laughs> Isa lang. Marami pang bibilin.
ah, sige.
Ayan. Thank you.
Maraming salamat po. God bless po.
Almusal tayo. Ayun, palabok. Ah, okay. Ano to? Ibang klase pala. Ano yung pansit na yun?
Pansit gisado, pansit malabon.
Ano yung palabok na maataba?
Ah.
May palabok din po kami, spaghetti.
Parang sarap ah. Silipin muna natin dito. Kung gusto ng lugaw. Medyo masikip lang pero masarap yung nakikipagbalyahan eh. Ah, same din lang po. Ayan. Ah, may tomato sauce ah. Dito tayo kumain dati. Ah? Ito ulam-ulam. Ano gusto mo? Merienda na lang muna?
Sa inyo, kain na. May sinigang tayong baboy. Ah, ginataang tulingan.
Ayun.
Ayan, masarap.
Ito, ginataang tulingan. Ano, kakain tayong kanin? Gusto mo ng kanin?
Ay, ito may sa lalaki na.
<laughs> Sita.
Spaghetti.
Parang wala. Parang wala niyan ah.
Ano yan? Yung maasim-asim yan, adobo, di ba?
Parehas lang.
Oh.
Oo nga. Ako isang...
Kakain po.
Oo po, tulingan. Sarap yan. Ay. Upo na ako. Ah, ganyan lang dito. Yan. Ah, ito na lang. Gitna. Ayan. Magkano po ang ganyan?
Kanin lang.
sixty pesos.
Saan kayo? May ginataang tulingan tayo. Ilang kanin nyo dyan? Ano mo to? Ilang kanin kayo? Tag-isa kayo?
Ah, sa kanya ata yung sitaw.
Ilang kanin? Tag-isa kayo kanin. Plato?
Na? Pwede ka naman umorder. Oo, oh, hingi ka ng plato dito para hugasan nila. <laughs> I-styro mo na lang. Ayan, ulam natin ngayon. Simpleng-simple lang.
Sabaw. Ay!
Ay, sabaw. Ayun, sabaw. Oh. Sabaw. Ano kaya ang sabaw na ito? Ah, ang masarap naman. Hmm, gata din talaga eh. Ang masarap gata ah.
Lunch na to. Oh, brunch. So, ang daming makikita dito. Ah, uh, busy-busy din po ang kainan nila dito mga farmer. Nakakatuwa, no? Ayan. Bebe. Tingnan natin yung pansit niya. Tikman din natin. Ah, uh, medyo masikip talaga dito yung parking. Ayan. Pero may mga nagta-tricycle naman, kaya walang problema. Kunyari na malengke kayo, nandun yung parking ninyo, medyo marami kayo nabili, pwede kayo mag-tricycle. O at least nakatulong pa kayo sa mga tricycle driver.
Sinigang na baboy.
Ayun. Ito, tagal ni Bebe ah. Ah. Ayun ah. Sinagad ko na yung sabaw para masarap. Tingnan nga natin yan. Ano ba yan? Ay, tikman ko yung buchi pala. Nakaiwalay ba, Bebe? Ah, nakabalot siya na. Sino daw ang bawal?
Mga ano ba dyan?
Ang dami, no? Ano yan? Araw ba ng palengke ngayon?
Ha?
Araw ng palengke?
Plastic lang, ne. Ganyan naman yan.
Isang jeep yata yan, ah.
Lagi yan.
Ah, ito, may, may bilo-bilo pa pala rito. Bilo-bilo. Dami din kumakain. Ayan, busog na tayo. Andito pa rin yung nagtitinda ng sa malamig. Ayan mga ka-farmer, na andito na tayo sa, ayun o, bago na naman. Si Rowan paborito Beyblade.
Yoyo, hindi pa nila nasubukan ano. Nandito tayo sa Balanga para dumaan na wala na naman tayong stock na tinapa, mga farmer. Napakabilis. Tsaka si Ma'am pala, bibigyan din ko. Bibigyan ko din. Hindi na natin nabigyan eh. Naalmusal namin pagka Saturday, Sunday. Kasama ng scrambled egg. Uy, ang daming isda oh. Grabe oh, panalo. Bisugo ngayon, ano? Puro bisugo. Tagbisugo yata ngayon. Gusto mo din ng ano? Yung ano, ah, hibe. Wala na naman akong tinapa. Oo, tinapa.
Ayan po yung tunay na boss.
Ah, ito palang big boss. Good afternoon po. Yung tinapa. <laughs> Tinapa lang po, tinapa.
Ano na pa?
Ito. Ito yun, ano?
Tamban.
Oo, tamban.
Ayan, masarap yan. Malasa.
Oo, ginaganon ko yung yung taba niya, ginaganon ko sa ilalim ng ano, ano.
Lalo pag malutong.
Oo, ginaganon mo yung kinakayod. Dalawang kilo. Magkano kasi kilo nito?
two hundred. Ah, one eighty na lang.
Oo. Ah, one eighty oh. Tingnan niyo ah.
Siyempre, may tawad.
Oo. Ikaw lang ang hindi nagpapatawad eh. Alam mo, pangit yun.
Pinapatawad niya na kayo.
Lahat tayo nagkakasala. Patawarin mo yung mga nagkasala sa iyo. <laughs>
Sa inyo po, sir. Pili na.
Yung hibe, masarap yun pag gisang upo na eh. <laughs> Dati. Tuyo, meron pa po kami. Yung dati tongsoy naman yung inano mo, ano. Ayun pala.
Ito, Gigi to.
Pero ba't, ba't yung ano nakapangalan sa inyo yung Boots tsaka ano?
Ito po yung boots. Yung lin po, yung hipag. Yung lagi po nandito.
Ah, Boots, Boots Lin. Ayun pala. Mabentang mabenta talaga ang ano ninyo ha. So ito, ilang araw pwedeng hindi anuhin, i-rep. Pero mas maganda, three days lang.
Three days. Three days. Pag rep, one week. Pag freezer, eight months.
eight months freezer. So yun pala mga farmer, pwede nyo yung baon nito. Oh. eight months pala ang freezer.
Basta freezer lang.
Eh paano kung nag-i-snow sa labas mo, pwede mo isuksok na lang ng ano, ano. Balutin na lang. Ayan. Sarap po, tingnan nyo, nagmamantika oh. Oh, tamban. Wala yung malalaki nito. Yung, yun ang yung malaki, no?
Pag uh, ngayon, ganyan, ganyan lang po.
Masarap.
Bihira lang po ang
Teka, nasaan na yung aking uh,
Kaya may pambalot ka dyan?
ito ba? So dalawa, may dalawa si mother.
Ayan si Kumari.
Bigyan natin.
Okay na to?
Dilis.
Ano pa po?
Ito masarap to sa ginataang uh...
Gabi.
oh, ito lang. Oo, gabi na. Oh, ganyan lang. Tama nga naman, gabi. May laing. Ganda ng tuyo nila, oh. Tingnan niyo yung tuyo nila mga ka-farmer, oh.
Tuyo. Ayan, matabang lang.
First class. Oh. Sariwang sariwa. Oh. Porta Ribas. Lahat naman dito ganun. Lahat ng tuyo na binebenta dito. Tapos doon sa dulo, mayroon pang mga malalaking isda din na dried fish. Yung mga medyo maalat. <laughs> Anong binili ng aking asawa? Nagtaksil yata yung asawa ko ha. Ayan. Ano binili mo? Ah, sino pa din?
Sino ba? four eighty.
Kaya na four eighty.
Ayan. Ayan. Dalawang kilo.
Nagbayad ka na?
Oo.
Kaya nga pinapakilo ko. Kasi bago lang nung nakaraan yan eh, ngayon.
Hindi ako naniniwala.
Ay, nga ano, try. Okay.
Galing kami ng Mariveles eh.
Ano po nabili niyo sa Mariveles?
Mga sariwang isda, ang gaganda.
Ah, ang dami.
Kung umano, kumikislap, nakakasilaw.
Ang sarap. Kaya pala nakasalamin kayo para di kayo masilaw.
Yung mga ano. <laughs> Di, ang maganda doon, yung talagang sariwa. Oh. Humihinga pa nga yung mga lapo-lapo. Oh. Humihinga pa.
Salamat ka, farmer.
Thank you, thank you.
Sa ulitin. Meron na naman nakapanood ng vlog niyo, ka-farmer.
Tilapia.
Salamat. Napunta rito.
Ah, <laughs> thank you po. Ayan, oh, hanapin nyo lang yan. Oh, lahat naman sila, syempre. <laughs> Ayan. Tapos mayroon silang kat katapat, yun na yung nag si ano, nagba-vacuum seal. Vacuum. Oh. Oh, ayun, para at least sigurado na. Ayan, pangbaon. Thank you. Dito, welcome tayo dito. Si Bebe, ano ba yan? Wow. Gusto mo subukan yan?
Oo, sir.
Ha?
Kaya, eto, gusto mo subukan.
Oh, oh, bili tayo kay ay, eh, tilapia, sawang-sawa na tayo.
<laughs> Di ba pa yan?
Ay, magagalit yan.
Na, na, natak- natikman mo na yung tinapang ano.
Ay, hindi pa. Ayoko. Kasi sawang-sawa na tayo dyan.
Dito magkano?
Oh, tingnan mo. Ito na lang.
Ilan po, sir?
Eh, ano, sa atin yan? Subukan mo?
Si Papa Yam kasi, nung binigyan ko si ano,
Ah, oo.
Isa lang po.
Nagselos. Wow.
at
Seloso yan eh. Ah, wow, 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 wow. Oh, binigyan pala si Jomar.
So yan, ang haba dito ng bibilhan nyo po ng mga tuyo, yung mga dried fish, napakahaba. Kaya talagang mag, mag-i-enjoy kayo dito. Lalong-lalo na yung mga balikbayan, huwag kayong makalimot kung malapit-lapit lang naman. Dumiretso kayo dito. Tuyo pa lang, tinapa. Isipin nyo, eight months pala, pwede nyo i-freezer. Oh. Ang technique dyan, kahit bago kayo umalis, pwede na kayong bumili. I-freezer nyo na. Tapos, pagdating nyo uli sa kung saan man kayo mapadpad, i-freezer nyo uli. Tapos tingi-tingi na lang nun. Diba? Para at least ano pa rin, Pinoy almusal ka pa rin. Kompleto dito. Halos ano na. Lahat. Abo lang yata ang wala rito. Abo. Yan. Tapos sisilip tayo sa kainan nila. Baka dito na tayo mananghalian. Mag-aalauna na rin naman. Siyempre, pasalubong sa mga batang naiwan.
Local ano to, mura dito eh.
Local version. Ano bang title ano dyan?
Eh de, ganyan siya.
L O L?
Oh, pero mahal kasi to sa S M.
Oh, mahal talaga sa Toy Kingdom. Ano pa bang meron dito? Oh, mga pasalubong, dried mango. Ito, masarap din ito. Ah, ora, ar, ar, ano ba to? Oraro? Oh, arara, araro. Ayan. Tapos, ito, kung gusto nyo, puro bawang, meron dito. Ayan. Ihalo niya na lang sa mani. <laughs> Chicharon B. Ayan, mga ka-farmer, katabi na kaagad yung uh, suka. Nako po. Hmm. Ano pa ba? Ay, ang dami. Oh. Lengua. Tama ba? Ayan. Kasoy, pili. Ito, sarap din to. Bata ko, paborito ko yan. Kidney beans. Pusit, mga farmer, yan. Dilis. Hindi ko alam kung ano to. Oh, pati may spam, meron din dito. Sampalok. Hmm. Bumili ng laruan ng uh, si Bebe. Tingin tayo ng ano dito. Tapos bibili pala kami ng kawali. So yan, abangan nyo, magkakaroon tayo ng vlog doon sa Floridablanca, mga ka-farmer. Bilihan po ng mga kawakawali. Actually, napuntahan na rin namin yon. So, kailangan na kasi ng malaking kawali para sa chili paste. Dahil sabi ko kay Bebe, yung time ng pagluluto, kagaya ng twenty kilos, at least kung malaki-laking kawa na, yung gas, makakatipid ka, yung time, di ba? Para yung tao, isang haluan na lang. So, ganun po ang ano namin. Ngayon, nananghalian tayo dito. Oy, bilo-bilo. Sarap yan.
Tingnan nyo ah, gata na yung ulam ko pero pag nakakita ako ng langka dito, maglalangka pa rin ako. Gata yung ulam ko kanina. Pero pag may langka o ano, makita natin gata. Gata pa rin ang pipiliin ko. Dahil uh, sarap eh.
Sisig, laing. Kare-kare.
Laing, kakalaing lang namin.
Sinigang. Pork adobo.
Tulingan.
Uy, laing.
Kakalaing lang natin <laughs> kanina kahapon. Ano ba ang ano? Sisig. Eto, dinakdaki, no?
Sisig
Ah, sisig ito.
Sisig, opo. Tapos pork binagoongan, adobong baboy, ah, kwan po. Ah, sinarsahan katay balon-balunan, tulingan, gata.
seventy, eighty.
Tulingan, kakakain lang natin tulingan. Ano? Silip tayo sa kabila.
Yung gulay namin, sir, ah, ito lang, ah,
Pero ito na yung nangunguna. Ikot lang muna ako.
sige po.
<laughs> Thank you. Uy! Ano ba ang ano? Ah, wala. Si mama kasi pinakain namin sa Barrio Fiesta kahapon. In order niya ilaing din. Pero minsan nga maglaing tayo, no? Pagka ano, doon sa kainan. Sarap din to. Yun oh, gatang langka. Tama ba? Ano? Anong choice mo?
Doon na sa una kasi
Ah, sa una. Oo. Sige, doon na tayo sa una. Balik tayo. Daming kumakain dito ah. Sarap dito sa Balanga.
Ay, hindi, bayaran mo muna yan.
Kare-kare, ano yung kinain namin kahapon. So,
Mutya ko ako, mutya ko.
ulam ko kanina sa Mariveles ito. <laughs> Magkano dito? Magkano? Yung tulingan? Ah. Ito na lang. Ako. Tapos, opo, dine in. Ito tayo.
Nag-i-enjoy pa ako, huwag mo pakainin.
Sabaw. Ano, bebe? Ampalaya ka? Hindi ka na magkakanin. Ne. Hindi na po magkakanin. Hanggang anong oras kayo rito, miss?
One or two po.
Ah, one or two lang. Ay.
Ay, siya na.
Sorry, sorry. Isa lang po, isa.
Ako po yun. Ang palaya.
Ah, hanggang ano lang pala sila. Hindi na nagpapagabi. Akin na ba ito? Ayan. <laughs> Hati na kami ni Bebe dyan. So hindi kagaya sa Subic. Sa Subic po hanggang alas siyete, ano? Yung ano nila, kainan, ano? So one or two lang daw. Patapos na pala. Ayan. Wow, ayan. Wala nang ano ah.
Kanin nga po, tatlo.
Ay, hindi po, hindi.
Meron din kang giniling?
Wala. Doon sa kabila yan. Ay, hingi ka na plato. May langka sana doon, kaya lang si Bebe eh. Dito na daw sa unahan. Pwede na rin naman.
Hindi kasi dati pumunta tayo dito, sabi mo babalik ka, hindi ka bumalik.
Oo. Ah, ganun ba?
Oo.
I lied. Sabi nga ni Miriam. <laughs> Ah. Pwede. Sarap.
Masarap yung kalamansi juice nila.
Hmm. Saan tayo? Grabe si Bebe. Hindi nag-order ng kanin. Pero siya din ang umubos ng kanin. <laughs> Tibay mo. Ay. Ang tibay. Oh. Okay na tayo. Thank you, thank you. Maraming salamat. Hanggang alas dos lang pala dito yung mga kainan. Ayan, hanggang alas dos lang daw. Uy, mangga oh. Oo. Alin? Ice cream. Ako, ay. Oh, eh.
Hindi, yung nakakat lang na gano'n.
Ice cream. Oo. Diyan, ayan na, kumukulog, kulog, kulog. Kumukulog, kulog. Magandang.
Ay, mga farmers, kumusta?
<laughs> Ito yung pinakamasarap na ice cream <laughs> dito sa Balanga.
Ito.
Ayan.
Hello to.
Order tayo.
Ah, soft ice cream.
Wow, cone lang.
Ah, dito pa, dito pa. Meron pang thirteen, twenty, twenty-eight, twenty-eight.
Ito, ito, ito. Dalawa.
Linggo, ah, every month ba nandito kayo?
Galing kami ng Mariveles. Bumili lang. Masarap kasi yung ano dito, tinapa.
Yung sa akin yung isang cone.
Ay, sinabi niyo pa.
Bebe, oh, bayaran mo na at ako yung may hawak na ano.
Pang ano to? Ano ito? Ah, mix ko na lang, mix.
Opo.
Yung sa akin yung isang cone, bebe. Yung malambot.
Ah, mas gusto mo yung throwback na cone. Ayaw mo ng ano ah.
Pang rich kid yan eh.
Ganun ba yun?
<laughs> Oo.
Ay, yun oh, sarap oh. Uy.
Dalawa.
Hindi, yung, yung isa pong cone lang po yung sa akin.
Ano yung ito?
Yung malambot na cone.
Yung ano.
Ito. twenty.
Kaya naman kayo ng ulam.
Hanggang ano oras po kayo dito?
six thirty, six, depende.
Okay na po yan. Okay na.
So, may, ah, salamat po.
Thank you.
Sige po. Nakabila ang tinapa.
Hmm.
Masarap tinapa dyan.
Oo nga eh, tapang-tapa talaga. Hmm. Tayo. Ayan na, kumukulog na. Hmm. Kremang makrema. Sarap. Nang uh,
Yun, oh, doon naman siya nakapark pa rin.
mm. Ayan, tapos na naman tayo mga ka-farmer at uh, okay na, kapananghalian na, almost one. So, ayun, kami po ay dadaan naman ng ano, bibili tayo ng kawa doon sa Floridablanca. Ayan. Tapos may shoutout pala muna tayo, ayan. Ah, ayan, gusto ko pong singit to. Ah, batiin natin. Happy birthday pala kay ah, Vicky Chavez, October seventeenth. From Mayo Chavez and Mavic Chavez from Los Angeles, California. Ayan, so okay na tayo mga ka-farmer. Maraming salamat at magandang buhay.